Sa Baryo San Isidro, may isang sabungero na pinakamaswerte sa malas, si Mang Tisoy. Hindi siya tunay na tisoy, pero dahil sa kanyang puting buhok at sunog na balat sa sabungan, nakasanayan na siyang tawagin ng ganoon. Kilala siya sa pagiging pinakamalas na sabungero sa buong bayan. Hindi lang dahil talo palagi, kundi dahil ang malas niya ay parang sakit na kumakalat sa iba. Marami siyang karanasan sa loob ng sabungan tulad ng mga sumusunod. Noong isang derby, habang ipinapakita niya ang kanyang manok sa audience, bigla siyang tinuka sa ilong. Dumugo ito at muntik nang hindi matuloy ang laban dahil mas mukhang kailangan siyang ipagamot kaysa sa manok. At sa gitna ng laban, habang ipinapakilala siya bilang may-ari ng isang manok, bigla siyang nadulas sa putik sa harap ng buong sabungan. Sa sobrang lakas ng pagkakadulas, parang nag-swimming sa ruweda si Mang Tisoy. At meron din sa pinakahuling derby, pagbitaw pa lang ng kanyang manok, biglang lumipad ito paalis ng ruweda at dumiretso sa tindahan ng kape. Hindi lang siya natalo, pinagbabayad pa siya ng isang basag na garapon ng asukal. Dahil sa mga pangyayaring ito, maraming sabungero ang lumalayo sa kanya. Dahil lugi na siya sa lahat ng pera niya, isang gabi, naglakad siya pauwi mula sa sabungan. Ayaw niyang dumaan sa kalsada dahil baka may makasalubong siyang mga nang-aalaska sa kanya. Kaya dumaan siya sa shortcut. Isang madilim at masukal na gubat na tinatawag na Bulong Lahi. Habang naglalakad, biglang may tumawag sa kanya. "Hoy, sabungero! Mukhang malas ka ah!" Napalingon siya at nakita ang isang matangkad na nilalang na may katawan ng tao, pero ulo ng kabayo, isang tikbalang. "Hoy, kung nananakot ka, hindi uubra sa akin yan. Sanay na akong matakot sa utang." Natawa ang tikbalang. "Hahaha, mukhang matapang ka ha? Sige, paano kung bigyan kita ng isang manok na hinding-hindi matatalo?" Dahil desperado na si Mang Tisoy, tinanggap niya ang alok. Ngunit may kondisyon ang tikbalang. 3 kilong feeds kada linggo, walang palya. "Aba, ang dali naman nun. Sige, deal." Pagka-uwi niya, nagulat siya nang makita ang isang napakalaking manok na kulay abo sa kanyang kulungan. Matikas ang tindig, matalim ang mata, at parang may kakaibang aura ng kapangyarihan. Sa unang laban, walang lumaban sa kanyang manok. Isang palo lang, bagsak agad ang kalaban. Hindi makapaniwala si Mang Tisoy.
Sa pangalawang laban, ganun ulit ang nangyari. Sa pangatlo, mas malakas ang kalaban pero nanalo pa rin ang manok niya. Sa wakas, naging tanyag si Mang Tisoy bilang isang panalong sabungero. Ngunit habang lumilipas ang mga linggo, nakakalimutan niyang bigyan ng feeds ang tikbalang. Ang 3 kilong feeds kada linggo? Aba, isang beses lang niyang naibigay. Dumating ang araw ng isang malaking derby. Punong-puno ang sabungan at tadtad ng pustahan ang laban. Malaki ang tiwala ni Mang Tisoy sa kanyang manok. Siguradong panalo na naman siya. Ngunit sa gitna ng laban, biglang nangyari ang hindi inaasahan. Ang kanyang manok, imbes na lumaban, biglang tumayo sa dalawang paa at nagsimulang sumayaw. Ehem, mukhang hindi ito sabong, kundi talent show. Nagulantang ang buong sabungan. Ang kanyang kampeon na manok biglang nagtsatsa. Ano to? Sayawan ng bayan! May sarili palang TikTok ang manok mo, Mang Tisoy. Aba, pang America's Got Talent 2 ah. Halos himatayin sa kahihiyan si Mang Tisoy habang ang kanyang manok ay patuloy sa pag-indak sa ruweda. Natalo siya sa pustahan. Hindi lang siya natalo, hindi na siya sineseryoso ng buong sabungan. At masama pa, nagsimula na siyang bansagan bilang sabungerong sayawan. Galit na galit siyang bumalik sa kakahuyan para kausapin ang tikbalang. "Hoy, lokong kabayo ka! Anong ginawa mo sa manok ko?" Sumagot ang tikbalang ng walang kaba. "Wala ka namang binigay na feeds eh. Gutom siya kaya sumayaw na lang." Natahimik si Mang Tisoy. Naalala niya ang kasunduan nila. Sa huli, siya rin ang may kasalanan. "Eh anong gagawin ko ngayon? Hindi na ako makakasabong niyan." Ngumiti ang tikbalang. "Sige, pagbibigyan kita. May isa pa akong ibibigay sa'yo." Pagka-uwi ni Mang Tisoy, laking gulat niya nang makitang may bagong manok sa kanyang kulungan. Mas matipuno, mas mabagsik, at mas handang lumaban. Itinaya niya ito sa susunod na derby. Matapos ang ilang sultada, nanalo siya ulit. Ngunit sa kasunod na laban, habang inaabangan ng lahat ang kanyang bagong panlaban, biglang nagsalita ang announcer. "Mga kasabong, may bago tayong patakaran ngayon. Bawal na ang mga manok na marunong sumayaw sa ruweda." Nagkatinginan ang mga tao at biglang tumugtog ang paboritong tsatsa ng manok niya. Buong sabungan natawa ng malakas. Si Mang Tisoy napaluhod na lang sa sahig. Simula noon, hindi na muling gumawa ng kasunduan si Mang Tisoy sa mga engkanto. Ngunit sa tuwing nakakakita siya ng isang manok na biglang napapaindak, hindi niya mapigilang mapatawa at maalala ang kanyang malas na pakikipagkasundo sa tikbalang ng sabungan.